Kamusta? Kamusta, aking pinaka-stylish na Pink Mooners? Maligayang pagbabalik sa magandang tahanan ng Pamilya Coquette kung saan ang tamis at pagmamahal ay hindi nauubos. Naalala mo ba sa kanilang huling pakikipagsapalaran, ang kamangha-manghang pamilyang ito ay nagligtas at nag-ampon ng pinaka-cute na kuting? Heto siya ngayon, nasasanay sa kanyang bagong buhay na puno ng yakap at alaga. Tanong na milyon ng halaga, mayroon ka bang nailigtas o inampon na alagang hayop sa bahay? Sabihin mo sa akin sa mga komento. Pero sandali, ano ang ginagawa ni Tatay Coquette? Para saan ang lahat ng mga kahon na yon? Oh, syempre! Ang bagong reyna ng pusa ay nangangailangan ng kastilyo na akma sa kanyang maharlikang dating. At sa isang bugso ng inspirasyon, o marahil para bumawi sa takot mula sa sunog noong isang araw, nagpasya si Tatay Coquette na magtayo ng pinakakahangahangang bahay puno para sa pusa sa buong universo. Maraming antas, isang scratching post, at malamang mga kurtinang lace. Kilala ang pamilyang ito. Pink Mooners, sa tingin niyo ba handa na si Dad Coquette para sa D I Y challenge na ito? Mag-iwan ng A kung naniniwala kayo sa kanya o ng kung hindi kayo sigurado kung paano ito magtatapos. Tingnan niyo lang ang mga instruksyon na yon. Mas komplikado pa kaysa sa pagniniting ng lace gamit ang chopsticks, pero determinado siya. Gusto niyang ibigay ang pinakamaganda para sa pinakabagong miyembro ng pamilya. Ang sweet naman nun, di ba? Si Mama ay may handa na ako sa kahit ano na mukha at tuwang-tuwa ang maliit sa bawat segundo nito. Naniniwala kami na magiging maayos ang lahat pero kakailanganin ni Dad Coquette ng maraming likes para sa lakas. Tara na, hakbang isa ang base. Pinag-aaralan ni Dad Coquette ang plano na parang isang Renaissance na arkitekto. Piraso A gamit ang tornilyo B o F ba yon? Sandali lang, Dad. thirteen C double like that sound instruction. Or are Swedish. Or Pink Mooners. Snorang sinatawag sa'yo kapag walang saysay or instruction. Nanay, tatay, or dumidiretso ba kayo sa YouTube tulad ko? Ay, hindi, hindi, hindi. May nabasag ba? Magpanggap tayong hindi iyon nangyari. Siguradong hindi iyon ang piraso A. Ngayon ay dalawang piraso na ito. Huminga, tatay. Malalim na paghinga. Pink Mooners, nasira mo na ba ang isang bagay habang sinusubukan mong buuin ito? Taas ang kamay. Nagawa ko na ito ng libong beses. At narito na si Mom Coquette para iligtas ang reyna ng mga stylish na solusyon. Habang hinahanap ni Dad ang super mega duct tape, may mas magandang ideya si Mom. Oh, sobrang tibay na glitter glue. Klasikong galaw ni Mom. Lagi kang may paraan, Mom. Mukhang makakausad na tayo. Base kompleto. Sa wakas, nalampasan natin ang level one. Ang Team Coquette ay sumusulong. Si Dad, na ngayon ay matapang, ay handa nang ilagay ang Feline Presidential Suite, ang pinakamataas na plataporma.
Ingat, Dad. Mukhang medyo alanganin ito. Wow! Parating na ang lindol ng Coquette! Umiindayog ang buong kastilyo ng pusa! Kumapit ka lang! Maliit na bahay! Kumapit ka lang! Mas nakatagilid pa ito kaysa sa Leaning Tower of Pisa pagkatapos ng party. Pati ang kambal ay parang ano ang nangyayari? Walang paraan para maituwid ito. Si tatay ay nagiging parang si Hercules. Si nanay ay inilikas ang mga sibilyan. At ang tinedyer ay nagtatapon ng unan para sa pang-emerhensyang pag-aayos. Anong pagtutulungan ng koponan? Pero nakahilig pa rin ito ng malaki. Okay, Pink Mooners, sandali ng katotohanan. Babagsak ba ng tuluyan ang bahay ng pusa o mananatili sa pamamagitan ng isang himala ni Coquette? Hindi ito pwedeng manatili ng ganito. Panganib ito para sa pusa at sa dekorasyon ng bahay. Kailangan natin ng plano B or C or D. Kahit ano, nagsisimula si Mama mag-isip. Siguro may magagamit mula sa kusina, mga lata ng kape? Hmm, siguro hindi. Ano ang gagamitin mo para suportahan ito? Isang tambak ng mga kawali? Isang pares ng mataas na takong? Sabihin mo sa akin ang iyong mga malikhaing ideya sa mga komento. Tingnan natin. Mga speaker? Isang florera? Sandali! Nakuha ko na! Itong mga vintage na libro ng tula. Kung ilalagay natin ito dito ng napakaingat at magdagdag ng dalawa pa sa kabilang panig, voila! Ngayon mukhang bahagi na ito ng disenyo, isang stylish na structural support. Well, medyo matatag. Nakahilig pa rin ang cat house, pero ngayon ay artistikong nakatagilid. Gusto nyo ba ang ayos, Pink Mooners? Yay Onay! Dinadagdagan ni tatay ang mga huling detalye para gawing personal ito. At ayan na, masdan ang kahanga-hangang Coquette na nakatagilid na tirahan ng pusa. Sa totoo lang, hindi masama. May kakaibang alindog ito. Ipinagmamalaki ng pamilya. Kinailangan ng oras, pagsisikap, glitter glue, at bahagyang emosyonal na pinsala, pero nagawa nila ito. Ngayon, isang bagay na lang ang natitira ang pag-aprobas ng kanyang kamahalan. Heto na siya ang tunay na bituin ng kwento. Halika na, maliit na isa. Tingnan mo ang palasyo na ginawa nila para sa iyo gamit ang pawis, luha at kaunting glitter glue. Magugustuhan kaya niya ito? Karapat dapat ba ito para sa maharlikang pusa? Ang sandaling hinihintay nating lahat. At hindi! Tumatanggi ako! Hindi na muli. Pink Mooners, opisyal na ito. Ang kahon, ang laging nananalo. Tinanggihan ni Lady Coquette ang nakatagilid na palasyo pabor sa isang simpleng piraso ng karton. Ang pagtataksil, ang kawalan ng katarungan, ang sukdulang klisey ng pusa. Kawawang tatay! Isa na namang dagok sa kanyang pagmamalaki bilang handyman. Samantala, iniisip siguro ng aso, kita mo, ayos na ako sa tatlong daang kama ko, salamat. Anong kakaibang balak ng pusa? Ayaw nang nangungupahan ng bahay. Pink Mooners, ano ang dapat nating gawin? Dapat ba nating palamutian ang kahon o subukan kumbinsihin si kanyang kamahalan na tanggapin ang kanyang bagong tahanan? Mabuti na lang at laging may backup plan si Teen Coquette.
Plano B, kumbinsihin ang reyna. Kung hindi siya naaakit sa bahay, kailangan natin ng mga hindi matatanggihang karagdagan. Bilis, kunin mo ang kanyang lihim na koleksyon ng mga laruan ni Coquette. Oo, yung ginagamit lang sa mga emergency, at kukuha ako ng mga espesyal na paborito. Ayusin natin ang nakatagilid na tirahan ng pusa. Nagsisimula na ang Operasyon Coquette Cat Makeover. Kumpleto ang dalagita, may maingay na laruan dito, kumikinang na balahibo doon, at ang pinakahuling pain, masarap na pagkain sa itaas na terasa. Kailangan gumana iyon, tama ba? Magtatagumpay kaya ang royal na suhol? Maghulog ng pusa kung oo o regalo kung sa tingin mo ang kahon ang mananalo muli. Sige, Pink Mooners, parating na siya. Inaamoy niya. Nakikita niya ang laruan. Iniisip niya ito. Sige na, maliit na pusa, umakyat ka na. May merienda na naghihintay sa'yo. Sana magtagumpay. Oo, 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 nagawa niya. Nakuha na niya ang kanyang nakatagilid na trono. Kumakain siya. Gusto niya ito. Mission Coquette Cat House kumpleto. Halos hindi, pero nagawa namin. Lumalabas na ang kaunting pagkain ay nakakasolusyon sa lahat. Tingnan mo kung gaano sila kasaya. Para bang nakabuo sila ng tahanan para sa kanilang bagong kuting at talagang nalampasan nila ang D I Y na kabaliwan. Pero ang pinakamahalagang bahagi, ginawa nila ito ng magkasama. Iyan ang espiritu ng Coquette, kahit na mukhang medyo nagseselos ang aso. Kailangan din natin siyang bigyan ng pagmamahal. Magbigay tayo ng palakpakan para sa kahanga-hangang pamilyang ito. At iyan na ang lahat para sa araw na ito, mga masisipag kong Pink Mooners. Kung nagustuhan ninyo ang pakikipagsapalaran na ito, mag-iwan ng pink na puso at mag-subscribe para hindi ninyo makaligtaan ang kahit ano. Kita-kits sa susunod na galaxy.